Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Morning, good morning, good morning, ma'am. Ano po ang order ninyo? Ate, pa-order po ako ng cheeseburger.
Siya pa rin yun.
Sige po, ma'am.
<laughs>
Lulutuin ko na po. Isang order na cheeseburger. Wait lang po.
Cute naman ni ate.
Ate, okay na po yung burger.
Wait lang po.
<laughs>
Pogi ka nga. Wala namang nagtatanggal ng brief sa'yo.
Ano ngayon?
Bakit? May magtatanggal ba ng brief mo?
Hoy, hindi ako nagbi-brief, no?
Sa bagay. Ba't ka nga mag-brief-brief? Ang liit naman yan.
<laughs> Yan. Yan tuloy. Nauna ka eh. <laughs> Kailangan may suot yung damit nang hindi mahulog yung ano, lobo. <laughs> Yun lang. Yan na control. Ito malupit. Yung kaibigan mo na mahilig bang trip sa'yo. <laughs> Tinabi ba naman sa <laughs> truck ng mga baboy? Ay, langhap. Sarap. Ang bango. Ay, trip na.
Kini nga video mag-honest review tas mga nabilin nga pagkaon kagabi.
Traffic pa talaga.
New Year's Eve. Kay wala gini siya natandog, igo ni sa gipa kuha ni mama sa rep.
Yan.
Pero kitaan pa ninyo mga higala nga gaaso-aso pa gina.
Honest review ni Giliw.
So unahon nato ning puto.
Ah, tumigas na.
Puto ni o bato? Nakuha ni mama sa paluwagan. Tabang mas puto.
Aliw eh, no? <laughs>
Ay, kay ma.
Matigas.
Mura maggraba. Kutsinta.
Murag graba.
Gaaso-aso pa liyo.
Ah, gaya gyapon.
Kay abla na.
Matigas pa rin.
Mura wa ka og ice. Tabang, kaya na puta.
Taba.
Biko. Murag hollow blocks.
Sabi ko nga murag hollow block.
Grabe, murag panis baka nga. Unsa ni ma?
Palit sa baka.
Grabe si mama, giliteral gyud halo-halo. Kung naay halo-halo nga palamig, naay halo-halo nga kakanin. O, mango grahams na.
Ah, sarap yan. <laughs> Ah.
Nag-ice na ata eh.
Sakit ka sa ulo ang kamog.
Malamig kasi.
Kinsa may mga una niya mong handa dre, kami man duha.
Ganyan karaming handa, tapos dalawa lang kayo?
Guys, ang daming ano. Ang daming pagkain, tapos wala. Punta kayo rito.
Talaga?
Dami, oh.
It's a prank.
Oo.
<laughs>
Kuya? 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 Tao po. Pinasusuli po ng mama ko yung hiniram po niya nung nakaraan.
Kailan niyo pa po yan? Kailangan pa ba agad sa uli ngayon yan? Kung kailan mahanda po kami?
Ano naman po? Pinasusuli lang po.
Baka gusto niyo po hiramin ulit, tapos lagyan na lang natin.
Ay, thank you po.
Technique para makahingi, no? Buti naman, mabait si kuya. Point of view. Nilagay sa freezer yung mga
I-deliver na po tani karon guys dito sa Tagum City kaning pugi kaayo nato karon no nga Suzuki Raider FI.
bareta.
Maupay pag-abot ani guys, maupay pagtamak sa tuang balay na ana dayon tay buyer.
Maupay pagparking.
Syempre ato na po nang ikarga diri sa atuang pinakabagtik nga multicab no, wala na pud tay.
Nahilak dayon ko.
Yun sa kapaghilak.
Ana.
Yun sa paghilak. Yun paghilak. Uy, again daw, sab.
Ana.
Sab.
Kuya, umihilak eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Patas lang. Lahat naman sila tumatalon eh. Kaya't hindi siya nag-iisa. <laughs> Ang saya naman.
Nonchalant?
Oh, nonchalant.
Anong ibig sabihin nun?
Nonchalant. Meron bang Chinese na walang pakialam dito sa mundo? Sinasabing, wala. Parang ano, hindi siya part ng family ng Chinese. Yun ang ibig sabihin ni Chalan eh. Nonchalant, non-Chinese. Chalan, walang pakialam.
Walang pakialam.
Mukhang may point naman siya.
Parang natatay lang. Sige nga.
Onit! Onit! Onit po! Ang ina mo, subukan mo!
Ano pa kasing meron pag ginawa ka niya yan?
Huwag mo na kayo ano, hawakan! Walang
Kasi meron pag ginawa ka niya. Mahulog ba kayo?
Mahal. Mahal.
Oh.
Kailangan natin nung pangtanggal sa bara sa inodoro.
Sa inodoro?
Oo.
Ito ah.
Ayan.
Yan.
Tingnan mo nga kung matibay. Makakatanggal nga ng bara.
Pangtulak.
Iba ito. Try natin kung gagana. Okay.
Subukan mo na bago bilhin.
Ayan.
Ah, gumana. <laughs> Kumapit. Help yourself daw eh. Tapos mangga float handa nila. <laughs> Kompleto naman yung ingredients. Kaya lang, <laughs> mati naman. <laughs>
Nagulat ako ah.
Ano ka? Ba't ka nagmura dyan? Lagot. Kami may si tatay. Eh, baka masiko ka niya. Mag-ingat ka.
Love pa rin kita, di ba? Kahit mumu ka.
Bibi, bibi, gutom na ako. Aray. Ginagaya ko lang sa Facebook.
Expectation versus reality. Yung tito ko na excited matapos ang prayer. Ha ha ha.
Amen!
<laughs> Hindi ba pala tapos? Kumusta ate?
Bili ka torotot. Tapos, bili ka na rin kahit anong gusto mo.
Ah, kahit anong gusto mo ah.
Eh, pagod ako. Oh, ito yung card. Oh, nabili ko na yung torotot.
<laughs> Dami niya pinamili.
Sabi mo isa lang, di ba? Oh. Oh, may cellphone ka pa.
May cellphone ba?
Wala, hindi ba sabi mo bilhin ko yung gusto ko?
Oo nga naman, tama nga naman. Ay, kaya minsan, next time mag-ingat.